Bantay sarado ang mga transport terminals ngayong marami na namang nag-uuwian ng probinsya para sa pagsalubong ng bagong taon.
Kasabay nito, nagpaalala ang mga otoridad sa mga babiyahe na ikondisyon ang mga sarili at sasakyan para iwas disgrasya. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Tuloy-tuloy ang pagbabantay ng DOTr sa mga transport terminals dito sa Metro Manila. Kasabayan ng pagdagsa ng mga magbabiyahe ngayong araw para sa bagong taon.
Nakadeploy ang mga tauhan ng Department of Transportation para tumulong sa pag-a-assist sa mga magbabiyahe ngayong holiday season. Kabilang sa binabantayan nila ang PITX at mga bus terminal sa Cubao at Manila area. Ngayong alas 5 kasi inaasahang dadagsa ang mga pasahero o yung holiday rush.
So pwede po yung mga 4 o'clock from the office, diretso na po sa mga bus terminal, lalo na po yung mga naka-reserve na ng mga ticket nila sa mga bus at papunta na po ron. Yun naman pong mga pribado nating sasakyan, expected po yan from the offices, kung wala na po silang babalikan at susunduin sa kanilang mga bahay-bahay, sasabay na rin po yan lalabas. So mga more or less, mga 4 p.m., tama kayo, 4, 5 p.m., diretso na po yan hanggang bukas ng madaling araw.
Marami rin daw ang inaasahang magbabiyahe pa probinsya ng hating gabi. Kaya ang DOTr patuloy ang paalala sa mga biyahero na tiyaking nakakondisyon kayo physically at ang inyong sasakyan para iwas aksidente.
Pag po tayo ay inaantok at nagmamaneho po, huwag po nating lalabanan. Respeto po natin yung antok, itabi po natin, marami pong gasolinahan dyan, tabi po natin mabuti yung sasakyan, matulog po tayo, idlip natin.
Sa sandali kasing labanan ng antok, nawawala na raw ang focus sa pagmamaneho. Pagkatapos ng biyahe ng mga magsisiuwi sa probinsya, asahan daw ulit ang traffic sa Metro Manila para naman sa New Year's countdown.
Ang expected po na magkakaroon ng clogging yung mga secondary roads, no? Pero nandiyan naman po yung Mabuhay Lane ng MMDA, nababantayan po yan at tuloy-tuloy na pinapagamit, clinic-clear po yung mga obstruction nila dyan.
Sa mga mananatili dito sa Metro Manila at magpupunta sa mall sa holidays, huwag mag-alala dahil tuloy din daw ang biyahe ng EDSA Carousel. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.